Hindi mo ako kilala? Of course, hindi ako magtataka kung bakit hindi mo ako kilala. Kasi bakit? Hindi mo pa kasi ako na-subscribe. Inanyayahan kita na subscribe mo, B M Solid Vlogs aka Batang Mindanao. Pag makilala mo ako, kasi bakit? Lahat ng subscriber ko, kilala nila ako kung sino ako. Ako yung kaibigan na hindi nang iiwan sa kaibigan. Pero bago ang lahat, shout out muna kay Kin Jail. Yan po mga idol. Sana po masubscribe natin kanyang YouTube channel. Ilalagay ko sa ilalim ng aking comment section yung link niya para kahit papaano masubscribe mo. At saka siyempre, doon sa pinakamamahal niyang babae sa balat ng lupa, walang iba si Queen Elizabeth ng Japan. Alam mo na yung kung sino ka.
Sana all.
Big shout out sa'yo. Okay, pag-uusapan natin dito tayo at dadako sa topic natin. Siguro kilala ng lahat yan mga boss. Siya lang naman yung kapatid at saka trainer nitong si Casimero. Ano ba ang ginawa nito at ating pag-uusapan sa araw na ito rin? Kasi bakit mga boss, naiisa niya tayong lahat. Hindi lang yung mga kritiko nila, hindi lang mga kalaban nila, hindi lang yung mga hater nila, pati ikaw na nanonood ngayon, naiisahan ka tiyak. At saka hindi lang ikaw, pati na rin ako mga boss. Awang-awa pa naman ako. Oo, nakita ko, napipil ko, ramdam ko yung ramdam niya mga boss. Yung para bang sinasabi niyang hindi na matatapos yung bahay na aking pinagawa dahil doon lang ako kumikita sa ten percent ng pagiging isang trainer sa kanyang kapatid. Ouch! Grabe. Damang-dama ko, talagang sobrang dama. At alam ko, ganun din ang nararamdaman ninyo. At saka siyempre, tuwang-tuwa yung mga taong tambalolo na nagiging kalaban nila dito sa social media, mga boss. Sinipa na daw siya ni Utol, which is si Casimero. Kaya siguro hanggang, hanggang tainga yung, yung smile ng kalaban, mga boss, talagang yun, ito na. Oo, effective. Pinalitan daw siya ng matanda, mga boss, na trainer, na magaling daw mag, ano, mag-massage. At saka kagagawan daw to ng mga tao na nakapaligid itong si Casimero dahil may inggit sa kanya. At talagang nagbunga ang inggit na iyon at siya po ay nasipa at natuldukan na. At masaya na daw yung mga taga-kabila, which is silang, alam niyo na yun kung sino yan. Pamilya Tambalolo. Pero sad to say mga boss, hindi lang sila yung naiisahan dito. Pati ikaw, pati ako, hindi ko alam kung ano yung intensyon nitong si Jason. Gusto lang ba niya na talagang asarin ng todo yung mga tao na ayaw sa kanila. Pero sa kabila nitong lahat, ang masasabi ko, hindi lang yung isang grupo ang naiisahan, kung hindi pati yung mga tao na nagmamahal sa kanila at nagmamahal sa magkakapatid na prank. Kaya ang masasabi ko sa'yo, Jason Casimero, loko-loko ka. Kasi bakit? Naiisahan lahat-lahat ng mga tao na nagasubaybay sa inyo, ha? Mao na makaistorya ko, tambalolo gyapon ka. O maura to mga boss. Daghang kayong salamat. Ikaw, Jason, na naiisahan mo sila. Este ako. At saka sila pala. <laughs> Tambalolo ka din.